Hello po. <clears throat> Hello po, sir. Lalamove po ito. Sir, ako po pipick up na itong 7 feet na payong, sir. 7 feet na payong. Dito sa Grab Bar. Haba pala yung 7 feet.
Dito ba? O kabila? Dito kabila.
Kan.
Diyan na lang?
No, sir, kahit yan.
Hawak na sir.
Eh, ano kaya natin yung isang stand, sir?
Hindi, mamaya na isan. Doon na lang.
Hindi, ito.
Mahaba yan. Hindi, okay na siya. Dito yun. Dito lang dito. Eh, malaglag. Yung pangit po.
Baka umuusad dyan, sir.
Yan.
7 feet na payong.
Bigla malaglag pa yan.
Dito sa Grab Bar. Sa Grab Bar.
Ah, sabar na lang, no?
Dyan sa Grab Bar.
Para sigurado.
<clears throat> Ano to, sir? Binibenta nyo?
Ito, ito.
Online? Mga pampalengke ito eh, no?
Oo, ito yung pinakamahabang, malaking.
Ah, 7 feet ang pinakamahaba.
It.
Ah, meron pa mas mahaba.
Ito na yun.
Mm. Ilang feet to? 7. Doble na lang natin, sir.
Ilang feet?
<clears throat> Doble na natin. Kahit
Lawag mo ito. Pwede ba sa box mo?
diyan sa box na lang yan, sir. <clears throat> Diyan na lang sa box.
Ay, picture ko pala muna para ma-send mo yung mo.
Ay, di pa bayad.
Pag ano mo na, ano mo na. Di pa bayad eh. Picture mo muna pala. Mga ano pa naman na ibang customer, tagal mag-send.
Tawagan ko rin yung drop off. Papa-add ako, sir. Haba eh.
Mga part ka na.
Subukan ko magpa-add. Ang haba na ito. <clears throat> Baka masita ako sa Valenzuela eh.
Sobrang haba na.
Nasaan na yung bayad sa inyo, sir? Hindi pa.
Di. Dito lang. Antay dito lang.
Na ano na pala yan? Na, tumba na yan?
Na ano ko ng tricycle.
Timplang pa.
Hello po. <clears throat> Hello po, sir. Lalamove po ito. Sir, ako po pipick up na itong 7 feet na payong, sir. Opo, sir, baka pwede naman, sir, pa-add na yung konti. Sir, ang haba na ito. <laughs> Okay po. Tapos hinihintay na lang po, sir, yung payment nyo para makaalis na po ako dito. Ah, nasend na po. Sir, nasend na daw po. Sige, sir. On the way na rin ako, sir. Paalis na rin ako.
Okay na sir.
Sige po, salamat po.
Ayan, tatalon eh.
Yeah. Tape kayo maya dito, sir, pag ganun. Para hindi gumalaw. Pag ganun lang dito, pag ganun. <clears throat> Para hindi siya mag-wiggle. Yan.
Bago pa yung bago.
Kaya yan, boss. Pumayag naman. Sabi ko, pa-add ako kahit konti.
Oo, ano lang yung dadala niya?
Ang haba eh.
Nagpapaadya Yung iba nga eh, 100 pa eh.
Oo nga eh. Oh, sige, sir. Yan, so na-pick up na natin tong 7 foot na payong, no. Medyo <clears throat> mabigat sa kaliwa. Problema, sana hindi bumitaw tong tali ni sir along the way. At least kita natin sa side mirror, no. Yan, so update na lang mamaya mga kaipak. Sana safe ride sa atin, no. Hopefully makarating tayo ng walang aberya sa San Jose del Monte, Bulacan. Yan, so tinawagan din natin si sir kung nagpapa-add tayo ng konti kasi nga ang haba na itong payong nila, 7 foot. 7 feet, foot pala. <laughs> Foot pala, ano, 7 feet yung payong nila, no. Medyo may kabigatan, kaya yung timbang natin sa left side, dito sa left side natin is medyo mabigat. So alalay lang ang takbo natin. Huwag na tayong kumuha ng pang double book, masyado na tayong mabigat.